Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion, itong post ng A B S C B N. Uh, payag ito ni former Executive Secretary Lucas Bersamin na tila baga naglalabas ba siya ng hinaing o sama ng loob sa nangyaring pagsibak, sinibak nga ba siya? Uh, nag-resign nga ba siya out of delicadeza? Oh, ito, itong paglilinaw. Title, I did not resign. Yan ang pagka ang statement ni former E S Bersamin. Hindi siya nag-resign. <laughs> Former E S Lucas Bersamin says he did not resign but was just told he had to go. During a phone interview with A B S C B N News, Karen Davila, Bersamin said, I am not the mastermind of anything. Ito yung question and answer. So ito ang uh, ito November nineteen, ngayon lang, nineteen. Ay, ito ng payag ng former E S. I did not resign. Earlier in the day, last November seven, seventeen, someone called to tell I had to go as the executive secretary. The call was not from Malacanang. Hoy, dito ako nagtaka, why? Somebody not from Malacanang calling the executive secretary, the little, little president, that he had to go. There is something fishy. The call was not from Malacanang. I informed the president by text that I had no problem exiting, exiting yung alis. About two P M, November seventeen pa rin, the P C O reportedly announced my resignation out of delicadeza. Eh, hindi naman siya nag-resign. Ano ba yan, Auntie Claire? Si Auntie Claire ba nag-announce na nag-resign out of delicadeza? Eh, kahit ako, eh, magre-reklamo din ako. Klaruhin ninyo, hindi ako nag-resign eh. May tumawag lang sa akin nga, alis ka na. O di, no problem. Ba't hindi na ako nag-resign? Ito, paglilinaw lang ito. Salamat. Eh, uh, former E S Bersamin. Still, I did not submit any letter as of then. Oh.
So sabi niya, last Tuesday, kahapon, I went to the office of the Executive Secretary to quickly bring out my personal items and papers, as well as to start a perfect transition with my successor. Before I left for home, I signed my letter expressing my submission to the President's prerogative with instruction to my staff to bring the letter to the office of the appointment secretary. I left deciding that that would be the last time I would step into that office. Medyo mabigat ito. Bahala na kayo sa buhay nyo. This will be my last time. Di na ako magpapakita sa <laughs> opisinang ito. O, di ba? Uh, ito, pagkaintindi lang ito, medyo iba ang dating kay former E S itong nangyari. In-appoint siya ng presidente, di pa ang maganda sana, ang presidente rin ang magsabi, Mister uh, E S, it's time for you to go. Kung ako naman ang E S, yes, Mister President. Why not? Okay lang. Kailang parang napaka, uh, I don't know how will I ter- term it. Weird, weirdo? Somebody, example, I am the E S, ano? Ako si E S Bersamin. Hindi naman taga Malacanang ang tumawag. Who are you? Who you? What's your authority? <laughs> Well, you're not within the line of command or line, chain of command sa military. Kasi presidente, beneath the president is the executive secretary. Who is somebody not from Malacanang telling him, you have to go? Sino yung somebody outside Malacanang? May idea na ako, kahit hindi ko sasabihin. Kailang alam ko na kung sino. Uh, I hope I am wrong kung sino yon. Hulaan nyo. Presidente yan ha. Nandito si E S Bersamin. Somebody dito, tumawag, oy, umalis ka na dyan. Ayoko na sa iyo. O, sino yon? <laughs> Alam ko na kung sino. Kailang hanggang akin lang yon. Hindi ko pwedeng <laughs> sabihin. Tapos, out of delicadeza, oh. So, nadawit si E S Bersamin dahil nabanggit ang pangalan niya ni former Usec Bernardo ng D P W S, nabanggit ang pangalan niya, tumatanggap niya, tumatanggap daw siya. Ano pa yun? Uh, yung apo ba niya? Yung Adrian Bersamin na lumalabas na parang isa siya, kasama niya si Sec Pangandaman na tumanggap ng kickbacks sa <laughs> yung aligasyon ni Zaldy Co. At least sa ngayon, to me ha, opinion ko lang itong sinasabi ko, napatunayan ngayon sa lalong tumibay ang paniniwala ko sa aligasyon ni Zaldy Co na totoong may budget insertion na one hundred billion, totoo. Kasi may tumanggap ng kickback. Sinabi mismo ni Senator Lacson na ang tumanggap, Pangandaman and Bersamin. So nagsabi na si Ombudsman Remulla na pinag-aralan na nila ang isasampang kaso, uh, conspiracy to commit plunder, something like that. So anong ibig sabihin nito? Isa ko lang is, kung ang presidente wala siyang kaalam-alam doon, na niloloko siya. Kung niloloko siya, anong klase siyang presidente? Again, opinion ko lang ito, mahina siyang presidente. Kasi naging commander ako eh. Yung makita kong opisyal ko, tao ko, na, na niloloko ako, eh, unahan ko. Tatawagin ko, i-confront ko. Ano ba? Uh, sorry sir, sorry sir. Ganon. I am in command of my unit. Eh kung presidente ka, tapos niloloko ka sa imong tabi-tabi, anong klase kang presidente? Uh, tama yung sabi ni Pangulong Duterte na weak leader yan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, na nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo naman itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Og ug karon mao na niyang matagaan og yero si kuya. Og mao na ni ang balay ni kuya nga guba na kay gikuanan lang, gisapahan lang og cellophane kay tulo na gid kaayo pag muulan.
So gikabira na lang og cellophane. Ah, diri ni sa ilang higdaanan sa sulod. Og so mao pud ang diri sa ilang abuhan. Kung motulo ay o kung maulan motulo na gid kaayo kay oh. So mga dagko na gyud ang bangag.
Eh,
So karon kuya, pila na diay ni katuig imong balay nga gi gaulanan na og cellophane na lang ang imong gisapa?
tulo na sa kun gini tulo na ni katuig
Ah, so to three years na daw. So na kay anak kuya?
na
Ah, sige.
ay ako nagpasalamat gid ko sa Ginoo nga natagaan kog sin, makatop na gid ko, mapulian na ning mga uh, guba na nga sin.
Ah, sige kuya. So karon nahuman na gyud og atop ang iyang balay, wala na gyud tulo. So makita gid nato nga nindot na.
Salamat gid sa Ginoo nga nakatop na gid ko. Na bag-o na gid kaayo akong sin. Ug labi na sa nag-sponsor ani, daghan kayong salamat.
Ah, sige, salamat pod.
Unta daghan pa imong matabangan.
Okay, sige, salamat.